Dami ng isda sa ilalim oh. Mga pata yata yan oh. Ang dami nila. Nakapitong piraso na tayo. Hmm, ayan oh, fish on na naman oh. Tignan nyo nga. Diba? So ayan kakulay, bali tumila na yung ulan. At nakadagdag pa tayo ng apat. Hmm, fish on. <laughs> Hagis. Grabe. Summer na summer talaga kakulay. Ang daming naliligo dito. So ayan, good morning po. Pasensya na. At ngayon lang tayo nakapag-fishing ano. Grabe, sobrang busy talaga. At meron na naman tayong priority na gagawin. Kaya yun, madalang na tayong nakakapag-fishing muna no sa ngayon. Pero hayaan nyo po, babawi po tayo sa susunod na araw. Ay, lipat tayo dito kakulay. Ang daming tao doon. Agis. Yan, meron din isang angler na dumating kakulay oh. B B A member din ba kaya yan? Yung kakulay, may mga angler din na nagsisidatingan. Ayan, shout out sa Team Ajingero. Yan. Sir Ribon, yan oh, kasamahan mo. At siya ding ano, yan oh, shout out sir. So, yun pa yung isa oh. Ayan, sana'y makadali tayo. Sana'y swertihin. Maya, uh, lusong tayo siguro mga thirty minutes na lang siguro. Kaya nang lusungin yan. <laughs> Ayan na, meron pa din isang angler oh. Grabe. Enjoy fishing lang tayo mga master. Bali lima na kami dito ngayon. Sana'y sa aming lima, walang masiro. Ayan oh, nakadali siya ng tiki. Soft bait ga, gamit mo master? Soft bait? Ah, videohan na to be. Yan, soft bait gamit niya mga kakulay. Oh. Tiki. <laughs> Tiki. So ayan, buti pa siya. Hindi na siya na zero eh. Tayo zero pa. <laughs> Congrats master, congrats. So ayan, bali ni-release niya kakulay. So ganyan na lang yung fishing. Ah, enjoy lang tayo. So ayan, nagpalit pala tayo ng Lure. Dito pala yung mga lure na gamit natin. Ito po'y galing kay Sir Ibon na nagmula naman sa G T Tackle. Yan, pinapapiltis po sa atin ni Sir Ibon Villacruz Dayaganon. Yan, P M nyo po siya. Yan o. Ewan ko lang kung meron na ba siyang Shopee. So yan, P M nyo lang po siya. <laughs> Yan, shout out kay pangalan mo sir?
Binjok, binjok.
Binjok Walay Team?
Walang, kanang, ay na, kaskas boys.
Ah, Kaskas Boys, Davao Venturing Anglers yung mas niya kakulay.
Santa Cruz. Shout out!
Ayan kakulay, oh, nakadali na siya ng checkered snapper. <laughs> Sige, lure.
Ini.
Diara ka sa Daplan.
Diara da plane. Balik akong tanaw na akong nilabhan akong gamit.
Ayos. <laughs> Kakulay ha sa YouTube. So ayan kakulay, bali umuulan na pala. Sana huwag lumakas kasi yung camera natin hindi na talaga pwedeng basain. Yan, bali tatago ko muna siguro ang camera natin, no. Tapos lulusong tayo, try nating lusungin, baka mababaw na. Sana huwag lumakas ang ulan. So i-update ko na lang po kayo mamaya kakulay kapag titigil na ang ulan na to, no. Buti na lang at umulan kasi yung mga ano natin, mga lupa tuyong-tuyo na talaga. El Nino, buti na lang dito banda sa may Davao. Eh, ayan oh, may ambon-ambon kahit papano. Nadidilig-diligan yung mga lupa natin, ano. So yan, mamaya na lang kakulay ha. So yan kakulay, kita nyo naman kung gaano ka lakas ng ulan. Bali medyo malakas-lakas talaga kasi mababasa ang camera natin. Pero ayan, thank you God. Bali nakahuli na tayo ng dalawang checkered snapper, oh, at isang tiki. So ayan, bali update ko na lang po kayo ulit mamaya ha. Kasi oh, umulan talaga. Delikado ang kamera na natin. So ayan, bali nagpahinga lang tayo kakulay. Doon natin nakdali yung dalawang checkered snapper, oh. At dito naman banda yung tiki. Ayan oh. Ayan oh, buhay na buhay pa po yan. Baka isipin po ng iba is scripted. Ayan oh. Buhay na buhay pa po yan. Yan oh. Yan, di talaga tayo makakapagbukas ng basta-basta ng kamera, oh. Lakas ng ulan. So bali babalik pa po tayo mamaya. Sana'y makadagdag pa yan. Pero yung mga namamana, yun yun sila oh.
So mamaya na lang ulit kakulay. So ayan kakulay, bali tumila na yung ulan. At nakadagdag pa tayo ng apat. Mga tiki nga lang at isang maliit na checkered snapper. Ayan oh, ito yung checkered na maliit oh. At dalawang malalaking tiki. Yan, dito po tayo madalas nakakadali sa ngayong session na to. Yan oh, tingnan nyo nga ang tao oh. Grabe ka crowded. So ayan, at makakapag-video na tayo ng no, kasi wala na yung ulan. Sana nga lang eh makakahuli pa tayo. Kakadagdag pa. Sayang yung mga strike. Nakapitong piraso na tayo. Hmm, ayan oh, fish on na naman oh. Tingnan nyo nga. Diba? Dito lang. Fish on na naman, parang checkered. Kumigiwang. Tiki pa rin. <laughs> Checkered ka mo. Yan oh. Huh? Tiki, grabe itong lure na to ah. Replica lang. Yan. Hmm. Grabe ah. Walo. Kadagdag pa ng tiki. Sakto pagkabukas ng ating kamera. Dito sila sa may mga gilid ng kantuhan madalas mga isda, mga tiki, ganon, mga checkered. Nasa gilid lang sila. Kanina pa tayo dito, ang daming umi-strike. Mga dalawang oras na rin siguro tayong nagkas. Tapos dito pa mismo sa pinaka-crowded. Kita nyo naman kung gaano karami yung mga naliligo. Kasi nga, summer ano. Hagis pa tayo. Meron pang tiki. Madalang tayong nakakapag-upload sa ngayon. Talagang busy. Yan, shout out pala sa Team Kakulay ano. Uh, Team Liog sa kanilang paparating na tournament. At sa Davao Venturing Anglers, ayan. At sa mga madalas nating nakakasama, sina Pare Pilot, Maki, Janrel, na Ronnie, si Tata, uh, si Alvin Cabel at si Raymond Cabel. Ayan, shout out po sa kanila. Sa mga kakilala ko po, shout out po sa inyong lahat. Sana yung nakikita nyo kakulay oh, ang daming isda sa ating harapan. Mga similya, anong klaseng isda kaya to? Yan oh, nasa, oh, yan oh, oh. Sana kita sa camera.
Tumigil rin ang ulan. Neck mount mo na yung gamit natin. Hagis. Miss ko talagang magkas dun sa mga madalas nating naispatan dun sa mga san, sa may Santa Maria. Lalong lalo na dito banda sa may Kulagsing. Kakamiss din yung area na yan. Dati, nung napaka-productive pa. Nung kasagsagan pa ng lockdown. Kasi nga, ang dagat ng mga panahon na yon, eh, hindi crowded. Kasi bawal nga lumabas ang mga tao. Kaya yun, mga isda, nakakapagparami talaga sila ng husto. Lalaki talaga sila ng husto, no? Kaya yun, grabe yung mga panahon na yun. Harvest talaga kami nun. Kakadali kaming lahat. Siguro nasa madalas na huli namin, mga singkwenta piraso na yun. Kami ng lahat. Kami, mga apat katao kami, mga tatlo, ganun. Dami nun, singkwenta piraso. Tapos, halos good size talaga lahat. Mga checkered snapper, mada, mada ang maraming mahuhuli dun sa spot na yon. Eh ngayon, wala na kasi balik normal na. Meron na lang yung paparating na digmaan. Ako po, wag naman sana, kawawa ang mga sibilyan kami. Kawawa kami. Grabe ang replika na to, oh. Hakot. Dami ng isda sa ilalim, oh. Mga pata yata yan, oh. Ang dami nila. Yun, oh. Kita nyo ba? Yun, oh. Nasa ating may panan lang. Oh. Pero kumakagat din yan sa lure. Yung pata na yan. Agis. Hmm, fish on. <laughs> Tiki na naman siguro. Hop. Tiki na naman siguro to kakulay. Ha, tiki siguro. Tiki nga. Ah, <laughs> harvest tiki. Lalaki pa. Yan oh.
Tiki House. Tiki Palace. Oh, yan, pwede na yan. Hmm. Yan, fish on na yung isa. Fish on! <laughs> Okay na, tambala na. Kakulay. Dali din siya ng tiki, oh. Tiki. So, ayan. Ah, tatlong oras din siguro tayong naghagis. Ano. Hindi nakadagdag tayo ng lima. Mula nung tumabi tayo kanina. Siguro mga eh, hindi, anim pala. Anim. Ah, isang checkered at limang tiki. <laughs> Pwede na yan. Hakot mode ng tiki. Yan o. <laughs> Yan o.
Tiki.
Oh. Yan.
Dito, gamay ra sila kuha dito oh.
Yan, bilangin natin. two, four, two, four, six.
Ay, kasagaran yang kuha kana oh, katambak. Tambak man na isa, di ba? Kanang duha. Ay, unsa kay pangalan ani oh? Kanang lapad. Kana yang kuha dito.
Mo asa dapit?
Ah, dia oh kanang diya yung pamaslan diya. Nana yang kasagaran kuha.
Ah, kana. Daghan pod.
Ubay-ubay pod.
Hmm.
Sa tiki-tiki man oh.
two, four, six, eight, nine.
Dito dapitan sa sa kadato.
Ayan, nakasiyam na piraso po tayo kakulay.
Hmm.
So, you know, di na masama kasi dito pa mismo sa crowded na spot.
Tiki og kuha.
Yan. Yung lure naman gamit natin ito, replica. Grabe. Effective din ano. <laughs> Pwede na yan. Ayan, shout out master.
Shout out Team Sugapa.
Ayan, shout out sa Team Sugapa. So ayan na, hanggang dito na lang. Sana ay nag-enjoy pa rin kayo kahit gaganito lang ang huli natin ano. At kahit hindi natin nakuhanan ng buong video ang pangyayari kaninang maaga pa kasi nga umulan. Bali lima ang nahuli natin na hindi natin nakuhanan ng buong video. Yan, shout out po sa lahat. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Kakulay S po.